Edukasyon! Edukasyon!
Karapatan ng mamamayan!
Karapatan ng mamamayan!
Edukasyon!
Para sa mga bata sa ilalim ng pandemya. Mga kasama, hindi lamang ang inutil na ahensyang ito ang bumigo sa ating mga pampublikong guro. Si Duterte mismo, binigo ang kanyang pangako. Taksil ang Pangulo sa mga pampublikong guro, hindi lamang sa pangako na itaas ang sweldo ng lahat ng mga guro, kung hindi itaas ang budget upang matugunan ang mga pangangailangan sa edukasyon, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya.